Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Yan, bali kanina nga po ay nagpalitada na po sina Udang doon po sa kanya pong bahay. Ay tara, samahan niyo po ako at mag-update po ulit tayo. Gawa ng hanggang ngayon po ay nagpapalitada pa rin. At siya po ay kumuha na ng makakasama po niya para mas mabilis po yung trabaho, mas mabilis pong matapos. At dito na po sila nagtatrabaho sa laundry area. Ayan. At meron na pong kasama si Udang. Si Udang po pala ay nandoon na sa kuwan, sa CR. No overtime na po nila nang matapos agad. Ito po ay pintuan papunta sa labas. Hinarangan laang po ng ano, karton, no? Ayan po ang update dito. Mas mapapabilis po ang kanilang trabaho. Ano yan? Overtime na, Udang?
Oo. Hindi pwede
O, tatapusin lang ninyo yung halo.
May overtime na. May trabaho ako bukas, nakakahiya sa may-ari.
Talaga pong malikabok pag nagpapaayos ng bahay. Ay, kaunting tiis lang at yan naman eh, pag natapos ay ginhawa na.
Sige. Sa ba rin?
Ayan guys, at overtime pala dito. Sino katulong mo, Udang?
Si Laro.
Sino kasama mo? Yung dati pa rin?
Si Kuya, saka si Tubi.
Ah, overtime na, aba. Talagang paspasan na. Parang Minamadali ng ano ah. Ayan po. Ano itong nalipad? Ah, alikabok ito, honey. Itong nalipad sa cellphone ko. Ah.
Huh?
Hindi kit... Oh. Oh, ah.
Yaka.
Ano yun? Alikabok?
Alikabok na nung semento. Matabig
Oo, ay talagang kay overtime, honey.
Para daw pag
Tapos na po pala dito ah. Kami papunta na ng fish pond. Bukas na lang uli ako mag-update. Ako lang po yung sumilip. At si Bossing ay nag-aantay na at kami po papunta na ng fish pond. Tara!
The next day.
Yan po at good morning po sa inyo lahat. Kadadating lang po namin galing sa fish pond at ito po mag-update po tayo. Ito na po pala yung pintuan. Okay na po yung gilid, yung taas na lang po.
Mamaya daw yung gagawin.
Ayan, tao po. Wow, ito na po yung dingding. Matigas na ang pagkapalitada. Ayan, tapos na rin po ito. Ah, itong kwarto ni Shane.
Ito na lang naman ah. Hindi. Ito na lang kami tiya. Kasi dito ah.
Kaunti na lang po pala ito. Itong sa kwarto po ni Shane.
Dito. Saka yung mga porma-pormahan na lang ng pinto ang ba. Ito na lang ito ah.
Okay na rin po pala dito ah.
Kanti na lang naman eh. Ito na lang naman ibababa.
Tapos ito po yung laundry area po nila. Yung <clears throat> mga kantuhan na lang daw po ang ano ah. Ito po yung pintuan palabas. Yung mga kantuhan na lang daw po pala ang kulang.
Kasi dito naman ito baba na lang. Nakikita ito na ah.
Sa CR han, eh, kaunti na lang din.
Okay na rin.
Tatapos na po nila dito sa loob.
Mamaya, kukuha minuto ang tatapusin ang mga kanto-kanto.
Ayan po at nadiyan na uli yung magdi-deliver po na yung mga semento. Tanggalin muna yung kay Tilat na motor para pagbababa po ng mga semento ay maluwag po dito sa dadaanan. Ayan po at isa-isa na po uling ibababa at hahakotin. Dito na lang daw po uli sa bahay po ni Ate Huya. Bali yan po ay 15 uling sako po ng semento. Yung nauna po ay 15, tapos ngayon po ay 15 ulit. Kami po dito ay magkakalapit lang po ng bahay. Doon po ang kanatatay Bianan, tapos ito po yung kana Ate Huya. Sa likod na yan, doon sa gilid pala, doon po ang bahay namin. Tapos dito po sa likod din na Ate Huya, doon ah, banda. Doon po ang kanatilat at ito po yung kanaudang na bahay.
Talagang nag-iinalbok po kapag ibinababa. Kaya dito po ni Ate Huya ipinalagay.
Bibigyan ka lang sa ko. May sanay ka na. Naman kasi nauna ka namin.
Aligbok ka. <laughs> Yan po at naibaba na lahat yung mga semento. Yung skim coat na lang po ang hahakutin po nila.
Wala na.
Oo, ay isang hakutan na lang, ay tatlo.
<laughs> Halika, lalayan mo ako dito. Ha? Lalayan mo ako. Nabigla ka pala eh. Di pala kaya.
Mabigat.
Oh, dami na pala eh.
Tatlong skim coat po yung pinabili po ni Udang. Baby Teo! Ayan po si Baby.
Kinain mo na eh.
Nagtutumba-tumba habang ang lola ay nagtitiklop ng sangkatutak ng mga damit. Ayan po.
Kinain mo na eh.
Ang tiklopin ni Lola. Diyan ka lang, baby ko. At marami tayong tupiin. Behave lang. Diyan lang mahal ko ha. Behave lang. Teo. Chan, tararararan, dan, tararararan, dan, tararararan.
Hindi ka galing resort yan, ha? Hindi ka galing resort yan. Kakauwi lang resort.
Ano na mahalan ko?
Hindi.
Si Bossing pinanonood ng vlog po ni Waikulba. Ayan. Chan, tararararan. Mahal, ano na? Ano na mahal ko? Ay sus, ay sus. Ay sus, ay sus. Napakaliksi po na yan. Napakaliksi. Siya po yung nagduduyan ng kanya. Ayan. Siya po yung nagduduyan.
Siya nasipa.
Siya po yung, oo, nasipa para umugoy. Chararararan.
Ito mo na alimango pati.
Dan.
May alimango pa doon sa isang timba, ha, hoy.
Dararararan. Dan. Dararararan. Talaga naman. Talaga naman. Behave the behave lang po. Iyan. At si Lola po ay magtutupi po ng mga damit. Kaya diyan lang po iyan.
Hoy, kuya,
Aba, <laughs> naangat na. <laughs> Aangat na.
pero kuya dito sa atin, pinag...
<laughs> Teo! Teo! Yan, tayo po ulit ay nandito sa kana Udang at mag-update po ulit tayo. Dahil si Udang po ay kasisibig lang galing po sa trabaho. Ay magtatrabaho po ulit sila dito sa bahay.
Kaya nga, baka mo tabagin ito.
Alin, ang tatabagin?
Ito ah.
Ah, at doon na ah.
Doon doon.
Ay, oo nga. Maganda. Udang. Maganda nga Udang ay dito ah. Nalaang.
Oo, siya.
Oh, pwede hindi ko tatabagin ah.
Oo. Ayan po't mag-uumpisa na po ulit si Udang na magpalitada. Uunahin na muna daw po ay ang pinto at yan nga po ay papasukatan na natin para po malagyan na rin po yung pintuan nila.
Nasa
Alin na muna ang gagawin mo, Udang?
Sa may tapat ng bintana.
Pinto.
Ang meron si Colao. Hindi, baka di pa kumain doon ng saminto.
Unahin na muna daw po ni Udang ay yung pintuan. Yung taas po, hindi pa yun napipinis. Tsaka po itong bintana. Papagawa na rin po itong bintana. Dahil mayroong good news.
Sana all.
<laughs> Sana all daw, sabi ni Ate Huya. Ate Huya! Ah.
Sana all.
<laughs> Ano bagang good news?
O, yung mga timba, huwag mo nang gamitin yan. Yung mga timba mo na natin ang mga palit.
Ito daw po palang kanaudang na ito ah, lababo dito ay ililipat po niya dito ah. Ay oo nga naman. At napakaluang po ito, maluang.
Masyadong maluwang.
Tapos ito daw naman po ay pwedeng ilipat. Tapos ay dito na po yung kanilang lababo at saka lutuan. At ito na po ang kanilang salas. Ayan.
Sabi nga na sila yung maganda pag maluwang pala, maluwang pala.
Ay napakaluang ng inyong salas, Udang. Oo ah.
Ba yun?
Tapos ay dito lang daw po sila maglalagay ng lamesang kainan nila ah, sa dulo. Tapos ito yung salas ah. Ay maliwalas nga tingnan kapag ka, halimbawa ito po ay ililipat na dun ah.
Malaki ang kayusan.
Lilinis tingnan pati.
Kung gano'n ako kung wala eh. Yung bago.
Si Udang po ay ngayong hapon lang uli magtatrabaho.
Kaga ko sila tatlong supot doon sa Casey, ang natira niya.
Tuwing hapon lang po siya dito sa kanila. Gawa po ng yan po'y may trabaho sa ano sa Real.
Para matapos niya kanilang kontrata doon.
Nais ko sana.
Tatanggalin na po muna ni Udang yung bintana.
Gagawin mo ang pangko.
Daanan ng pusa.
Parang ayan yung bintana din namin dati, Udang, han eh.
Oo.
<laughs>
Tana ng
Yan muna po ang gagawain po ni Udang ah. Yung taas po na yung pintuan.
Ayun, mga tawag din.
Pakikinisin na rin po. Para masukatan na po yan ng pintuan bukas ng panara.
Mga ano, maluwang, di ba ka?
Oo, masarap magtrabaho ng ganito. Maginhawa na ang kawan.
Kasi kinatutulong.
Yan na may papantayin na lang Udang, han eh.
Oo. Lalagyan ko rin ng ganyan ah.
Para lahat.
Iniwanan na kami ng bangko dahil dalawa eh.
Ha?
Iniwan pa.
Buhay siya nakatutulog.
Ay, tulong yun.
Sabi ko nga baka may i-stainless pa doon sa inyong kaputol. Mga isang kalahati, hindi pa. Isang kahit hindi.
Si Udang po ay dito na nagpapalitada sa labas.
May pang-igig, ay mahirapan pag wala kang kapartner. Ay, ito, maganda pa. Kakaunti ang libag. Wala na si Yun eh.
Anong gusto mo gusto dito, baga?
Kuya, sa
Katulad doon sa kabila.
Sa kabila dito sa mga kuya. Sige.
Nandito po si Yunil.
Ay, hindi ganyan, hindi ang presyo. 5.5 din ito.
Yan po yung gumagawa po ng mga panara
Ipinis mo na lang sa kasusukatan ng bago.
Hindi.
at pintuan
Hindi masyada.
at mga sliding.
Ah, ito ah. Ah, finish na pala, hindi yung pangitaas mo na may konti na lang. 5.5.
Doon sa kahoy katutukod.
Sige.
Susukatan na po.
Teka, wait.
Hindi ko kaya tanggalin ito daw. So, pati tanggalin mo.
Ay kapag ka ganyan sinusukatan na, ay kailan na ang yari na yan?
2, 20, 20, 20. Ay, ano po ah, pagka ganito, ate ini, ay basta kung makakadaw siya ng kalahati.
Pagka baka maitsan, patay ko muna yun.
Basta't ang ano ko di dalawang araw ay kaya namin deliver.
Ha?
Ay magkano na?
Kaya lang yung kay boss ano muna at gawa na yung cabinet niya ay <laughs> bukas ay loobin na maikabit ko namin.
Ay magkano naman eh ang
Ay ito po ah, ay pagka yung ganun po na with lock din ay 5.5 lang po. Sa iba po yun ay medyo mahal, yun ay nasa 7,000 na sa iba. Yung mga ganang pinto.
Ay sa presyong
Ay sa akin po yun, ay
Kaya
<laughs>
hindi naman po iba ay tayo naman. <laughs> Para po sakaling ano.
ay, ang bintana, isa niya. Ano?
Ay itong bintana, ano gusto mo dito? Kunin mo.
Ewan po, tanong ko.
Uy, bahala sila.
Hindi, Udang, ikaw.
yun po ang good news.
Ikaw daw, kung ano? Oo.
Ari ko baga rin isama sa vlog ko.
Ako, tita, sama ninyo.
<laughs>
Oo, maganda.
Aba eh, ito.
Ito lang.
Susukatan na rin daw po yung bintana.
Sukatan na po ni Tita Leti ang bintana ni Udang.
Sa totoo lang, pagka ganito, ito yung medyo makitid na sa sliding. Okay naman ang sliding.
Ito ko lang nga eh. Yung ginagano na.
Gusto mo eh, paangat.
At may good news naman po doon.
Po ni Udang ay
Ate Huyaan eh, may nag-sponsor ng bintana.
Mas magkala, sliding Kami na din lang naman doon, ay katinaw eh.
Ay, titirahin na yan. Yan muna yung unahin, Udang.
Gagasinan ng basagin.
Ah, babawasan din yan bintana para lumuang-luang.
Oo.
Yan pala ang unahin mo muna at para bukas sa'yo. Kaya bukas ay baka hindi sa lamig na.
Tsaka daw po yung kabilang bintana ay babawasan din tang lumuang-luang po para ma-sliding yan.
At pagka na sliding frame style, ay ito bagay na bagay sa pinto mo. Tinawat magagandahan ko pa sa bahay ng kuya.
Sa isang araw
Ha?
Maski hindi mo na balikan sukatin, kakabit mo
daw po.
Sabi na.
lang ang dalhin.
After 2 days ay maikabit na po ang pintuan.
Sabi ka naman sa ate sila ikaw kunin. Kunin muna.
Thank you po kay Ma'am Judy at Ma'am Joanne.
Ito yung ibabalikan ko na live bukas ha.
Tapos po ay sa bintana ay thank you po kay
Gusto ko yung... Mapipinis mo ba ito ngayon, gusto?
Tita Leti.
Wow,
Tita Leti.
Madilim, nakita mo pa ba kayo?
Yan.
wow.
Salamat po sa mga butihing sponsor.
Ba? Ito lang Ito yung pikas.
At thank you rin kay Yunel dahil presyong kamag-anak po. Yunel, sabi ko, salamat sa iyo at presyong kamag-anak. Ah. Talagang pag sa iba, eh, malaki talaga ang singil.
Opo. Opo. Kahit po ipasukat sa iba, ate Ina, eh, medyo ano.
Okay, pero ikaw na may hindi lugi doon. Baka naman mamaya ikaw ay...
Ay ano po, basta may pang-aral lang ako kay Otto. Sabi ko sa kanya may skoya ay kumbaga may pang-aral lang.
Yeah.
Total, sa bahay naman, wala naman akong upa sa shop at saka sarili po naman mga gamit ko lahat na
Pangkonsumo.
Bunso, basta kayo may budget, dagdagan ko lang ako ng konti, ipiprint step ko, yan pa rin yun, yung gagamitin nata.
Paano?
300 lang naman yung pang French type ay 380 yata yun.
Ano yun sila ako ano?
Ano iyon?
Yung pang glass divider, babaklasin ko yan, hahatian ko, tapos gagawin kong French type. Para itong buong harap mo, pagtingin ng ganyan, naka-French type lahat.
Maganda.
Ah.
Oo, para hindi naman naiiba, para di bali nang yung sa likod mo, alam mo, mag-sliding lang, pero yung buong front mo, paparehas bagay ba?
Oo. Para parehas din dito, honey.
Opo, oo, bagay.
Dadagdag ka daw lang.
Magdagdag ka lang sa akin siguro, magbigay ka lang sa akin ng 1,000, naka-French type na yan.
Iya. Alimango. Ang supportive tito. Supportive sa magiinom. <laughs> Tao po. <laughs> Tapos na po ang trabaho dito.
Ay,
Ay, pagka ganitong hapon na yun, ha, may kaunting tagayan. <laughs>
ay gusto kang patulogin dito ko dyan po.
Ano yun na? Alak mo sing. Ay, yeah.
Parang nalulunod ang alimango ngayon.
Dalawa sa alimango, ano eh.
Ay, kami magkakasama na nila pag construction.
Kasama lang, magkasama
Oo, dati magpapalitada rin yan si Bossing ay. Hindi lang makatulong ngayon at may masakit ang kilikili may ano ah.
Eh, lagi na kayo, wala eh. Kailangan din, hindi na kayo. Ay, nag-ahalo.
Si Bossing po may kuwan, malaking tagihawat sa may kilikili.
Pag dito pakyawan ay ano ay yung namamalitada hindi na inigahalo na din.
May malaking tagihawat po si Bossing sa may kilikili kaya masakit po.
Maganda po yung ganun, maganda.
Hindi makatulong,
Hindi, pero tulog.
Sa iba, ay talagang pag labor ka na ay mag-ano na.
hindi po makatulong sa paghalo ng semento.
Maganda yung ganun. Wala pizza pataas, wala pizza.
Hindi, maganda naman yung ganun tulog.
Parang mas malasa ito ako nag-isa doon sa isa.
Ang mga pizza pa lang.
Oo.
Oo nga po.
May
Sa po sumula sa ano
Oo nga, mas malasa bagay. Salt and pepper.
Ba, meron pala, matigas. Hindi sa rayuma.
Tibig.
Para sa rayuma dito.
Nalakala ko kaya.
Ibigay lang sa akin magtagariyan.
Gusto ko yan ano ito. Taso yung
Parang pastasyo.
Ano mo ng bintana?
Pinapalaki po ni Udang yung kanyang bintana para sliding po ang mailagay po diyan. Yun nga iba yung nagko-comment. Dapat daw po ay dalawang bintana. Ay napalitadahan na po. Kaya ito na lang pong isa.
Ah, dapat daw dito dalawa.
May mga nagko-comment. Pero okay lang din namang isa ang bintana at gawa ng iyan naman ay
Isang malaki.
Dito naman po eh, pag isinarado itong pintuan dito ah, o ay maliit na ang ano. Halimbawa ay sinarado itong pinto. Ay kaunti na rin lang po ang space.
Mama! Ay,
Ay,
Aba, ano kaya ito ah? Halika, Ate Huya.
Ali.
Ba itong nadaan sa camera ko? Alikabok ito.
Saan?
Tingnan mo.
Alikabok eh.
Alikabok.
Alikabok ko.
Masyado, mali na masyado yung camera. Kaya mas kita na eh. Kala ko yung mga...
Kita mo lang, hindi. Sabihin mo. Sabihin baka may bawa.
Kung 1 meter ay hanggang doon ang titibagin ko ah.
O bayo, masama na.
Parang masyadong kuwan.
Pero kung 90 ay hanggang doon lang ah.
Oo.
Ay, doon na.
Gawa ng kung 90 hanggang doon. Oh.
Pwede mo namang sabihin bukas at naririto bukas.
Oh, 60 mula doon na sa pinto.
Oo. Parang ang pangit na tingnan kapag ka masyadong...
Oh, 60 pares lang. Sinuwan, 60. Yun na, tsaka ito. Pag hanggang doon.
Oh, ay.
Ay, ang sukat...
Ay, may susukatan pa naman bukas. Sabihin
Oh,
Oo.
may maliit.
susukatan pa.
Sasabihin ko may maliit-liit. Iyan, at sa dito ah. Oh. Kung may bawas iyan, hindi.
Masyado malaki.
Oo. Pasukat mo na lang ng bago bukas. Yan po at natibag na po ni Udang yung bintana. Sa isang araw po ay kakabitan na daw po iyan ng ano, pintuan. Salamat po ulit sa aming butihing sponsor kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. At thank you din po sa mag-sponsor po ng bintana po ni Udang, si Tita Letty.
A few minutes later.
Ayan po, update. Mag-update po tayo dito ulit sa bahay ni Udang. Ayan po. Finish na ito, Udang. O kaunti pa?
Ay,
Kaunti na lang eh.
oh, tatanggalin ko na lang.
At may good news ulit. <laughs>
Ano na eh?
Kachat-chat lang ngayon na ang sabi sa akin ni na Ma'am Judy at Ma'am Joanne ay pagsusukatan daw itong pintuan ay pasukatan na rin daw yung bintana at sila daw ay mag-a-add ng ano ng budget.
Ay sabi ko naman ay ano ah, sobrang na-appreciate natin iyon. Lalo na kayo, yun ay talaga pong malaking tulong. Kaya po laang ay nasukatan na po ni Tita Letty. Napasukatan na. <laughs> Si Kuya Taran.
Lumaki, parang pinalaki.
Pinalaki ni Udang yung bintana. Salamat po kay Ma'am Joanne at kay Ma'am Judy. At talagang plano rin po pala nilang pagawa itong ano ah, kay Udang pong bintana. Kaya lang po ay kanina, nung sukatan nga po yung pintuan, ay pinasukatan na rin po ni Tita Letty itong bintana. Yan, thank you po. Oh, thank you po kay Tita Letty. Thank you po kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne sa pagtulong po nila kay Udang. Ayan po, at kaunti na lang. Inuubos na lang po ni Udang itong halo. Oh, ito pong kanyang hinalo. Oh. At kaunti na lang po at matatapos na. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit ang update dito po sa bahay po ni Udang. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!